Yung luto time na ang auntie nyo. Hapunan namin, pansit. Let's go watch and kung paano tayo magluto ng pansit. Let's go, mga auntie. Luto time. Ito na yung naluto na ang ating liver. Tanggalin na natin kasi nga papalitan natin ng panibagong mantika. Pagkaluto ng karne, eto na nga at isusunod na natin yung mga gulay. Let's go!
Aray ko.
Steady lang. Hello guys, lagyan natin yung mga gulay. Tapos, lagyan natin ng mantika. Kasi nga,
Pag alam ko nang malambot na to yung mga carrots at iba pa, saka ko ilalagay yung repolyo para sakto lang ang luto at hindi ma-half cook.
Pagkatapos pala niya, nagpakulo na ako ng tubig na ininit para pag nilagay ko, hindi na po ako magpatagal na magpakulo.
Bata mo ha?
At sakto lang din po pala yung toyo na nilalagay ko, hindi po ako naglalagay na masyadong marami para hindi siya kulay brown pag naluto.
Meron pa oh. Uy.
Then, ginawa ko pala, binawasan ko to ng ating mga gulay kasi po ilalagay ko yung noodles. Para pag nilagay po natin siya sa baba at maglubog po at hindi po siya masyadong masikip. Eh, masikip nga. Ayan nga, nilalagay ko nga po pala itong noodles para mailagay ko po lahat. At yun na nga, finish! Let's go! Kain na ng hapunan! Thank you for watching, guys!